So yun, what is up? Magandang araw po, maulan na araw mga tropa. So para po sa mga tropa natin dyan, lalo mga kalugar natin dito sa Cavite, mag-ingat po tayong lahat dahil uh, meron pong smog, yun dun po nanggaling sa Taal. So mas maganda kung mag face mask ulit tayo. Ayan. So kagabi pauwi kami ni Missus Sobrang kapal ng uh, smog pala yon. Kala ko fog. <laughs> Nilanghap ko pa. So kala ko fog yung uh, nilalanghap ko na yon. So ano pala, pakadelikado sa paka delikado sa kalusugan. So kaya mag-ingat po tayong lahat. So ayun mga tropa, bali uh, may share nga po pala ako sa inyo. So ngayong araw na to, hindi po tayo nakabiyahe. Yan, kasi nagpa-refresh ako ng motor. Oh, so paanong refresh? <laughs> So yan, nagpapalit na ako ng block mga tropa. Block, piston, piston ring set na lahat, valve seal. Ayan. So um, may re-recommend ako sa inyo mga tropa na mekaniko, trusted mechanic talaga since dito na ako nagpagawa. Uh, trivia lang ulit mga tropa. Uh, alam niyo po ba si Negzy? Ito, itong unit natin. Uh, hindi ko alam kung issue na talaga to ng version two or factory defect or uh, dahil dun sa naunang mekaniko na humawak. So hindi na ako magbabanggit ng mekaniko. So ayun lang mga tropa, maaga siyang nasira para po sa kaalaman ng marami. Maaga pong nasira yung unit natin, which is uh, hindi ko inaasahan. Yun talaga ang pinaka uh, naging stressful sa akin last year pa naman yun. So ayan, ang dami ng pinalitan nun dati, tensioner, uh, tension guide, yung timing chain natin, yung pinagpapalitan, at ang pinakamasakit sa lahat, yung connecting rod natin. <laughs> So sa mga nagmomotor, ayan, alam ng mga nagmomotor yun kung gaano kasakit pag yung connecting rod yung tinamaan. So ayan, yun lang, uh, share ko lang mga tropa. Bali, uh, nung ginawa to nung uh, trusted mechanic natin na to ngayon is wala na akong naging problema. As in, wala na akong naging problema. Itong motor natin is magdadalawang taon na. Ilang buwan na lang, dalawang taon na to. Tapos nasira to, like siguro mga ano, ano lang yata yun, buwan pa lang. Oo, buwan pa lang sa akin to, wala pang taon. <laughs> Nasira na agad. So Sa ngayon naman, wala na, wala na naging problema. Yun lang, yung pagpaparefresh ko naman kanina, ah, yun is kagustuhan ko na. Kasi, um, which is normal na nagbabawas ng langis ang scooter. Ayan, so naisipan ko lang na iparefresh na kasi ang taas na ng odo nito. Sobrang taas na ng odo nito para sa two years. Kung halimbawa may magtatanong, ah, ilang taon na yan, tapos ganito ang odo, grabe, magugulat talaga. <laughs> So hindi, hindi naman paghahanapan kasi itong motor na to is panghatid sundo ko kay misis mula Dasma hanggang Kawit. So sa mga taga Cavite, alam kung gaano kalayo yung mula Dasma hanggang Kawit. Tapos pinanglalalamove ko pa. So kaya yan, bugbog na bugbog talaga si Negzy Boy. So kaya hindi natin mapapaghanapan. Talagang daily use kasi siya. Pero yun, uh, nakagustuhan ko lang talaga ang ipa-refresh na ngayon. Ito, uh, under break-in ulit siya. Yan. <laughs> Dahan-dahan lang tayo magmaneho ngayon, hindi tayo pwedeng humataw. Yan. So, ito yung kaganapan kanina sa shop ng tropa. Ayan.
One, two, three. I've been running from the pain, trying not to feel the same, but it's a shame that we miss again. See, my confidence is shaking and my heart is feeling vacant, so you try to fill it in. You said I could fix the broken in your heart, your words saving, darling. But I don't know why you're shooting in the dark. I got faith in nothing. But love, pray for me. I never had somebody, so I don't know how to love. Pray for me. I know I need somebody, so I can learn how to love. I know I how to love. I know it's been a while, 'cause my memory's on trial for the way I used to be.
Ito yung
Ayos, all goods na.
My head is running miles round in circles, and I try to finally the light in me. You said I could fix the broken in your heart.
Ito nga sa ito.
You were saving, darling.
Ayan.
But I don't know why you're shooting in the dark.
Anong block and lot mo? Anong block and lot?
Block twenty-two, Lot eighteen, Phase three, Green Estate.
twenty-two eighteen, Phase three, Green Estate.
Mm-hmm.
Okay.
Yun, no? Ayun mga tropa, bali, um, kaya ko lang naman na nire-recommend sa inyo itong uh, uh, tropa natin na to is sobrang trusted talaga. Kasi hindi ko babalik-balikan tong uh, mekaniko na to kung uh, palpak gumawa. Ayan. Ever since nung simula nung nagkanda loko-loko tong motor natin, siya na ang humawak hanggang ngayon, siya ang humahawak. Wala na, wala na ako ibang pinupuntahan na uh, mekaniko. So sa mga tropa dyan ng mga taga Cavite, kung uh, ma-area kayo doon, ayan, so nire-recommend ko sa inyo ang tropa. Hindi siya ire-recommend kung hindi goods ang gawa. Hindi siya, hindi, hindi ako magre-recommend na alam ko mapapahiya ako. Ayan. So ayan mga tropa, try nyong pumunta sa kanya. Kunyari halimbawa may mga gusto kayong ipaayos, yan. Kumpleto sa gamit ang tropa. As in, talagang kumpleto. Kala nyo gaganon-ganon lang yung shop nun. <laughs> Kumpleto yan. Ah, so yun mga tropa, maraming maraming salamat. Pagka may time kayo, ando naman yung Block and Lot, nasabi na. Tapos sa Green Estate Phase three yan. So sa Imus, lalo na especially mga taga Imus, kung uh, uh, may mga gusto kayo paayos yan, punta kayo sa kanya. Ayan, si Christopher, yon ang tropa. So yun, maraming maraming salamat mga tropa. Hanggang dito na lang. Thank you, thank you. Pasupport natin ang mga tropa na yon. Thank you, thank you mga tropa. Peace out.